Hi everyone! Welcome back to my vlog. Ayan, happy Sunday po sa lahat. Ayan guys, andito ako ngayon sa palengke ng Neho. Kasi ngayon ay Sunday guys. Ayan, maraming mga paninda dito. Ipakikita ko sa inyo guys. Kasi dun sa kabila pupunta muna ako kasi bibili ako ng gulay. Ayun, samahan niyo ako guys. Sana panoorin niyo po uli ang aking video ito. Ayan, nakikita niyo ba yung mga tao sa paligid ko? Punta muna ako dun sa bilihan ng gulay guys kasi bukas is Monday, ako ay magluluto. Kasi yung mga boss ko ay dun kakain sa amin. Kaya nagpabili uli sa akin ng gulay para idagdag ko sa aking lulutuin guys. So ipakita ko sa inyo guys dito. Uy, ang bango. Naamoy ko yung mga niluluto. Ayan, dito yung palengke dito guys. Kapag Sunday, maraming nagluluto ng mga pagkain. Dito masasarap dito yung pagkain. Kaya lang guys, ang sobrang mahal. Alam niyo yung isang pentang 100 plus. Ayan o. O, diba? Kita niyo yung presyo, 150, 110. Wala na siyang mababa sa 100 oh. Halos siya na yung presyo. Ayan yun siya oh. Ang mahal na kasi ang mga paninda dito guys taon-taon eh. Every after Chinese New Year, tumataas yung kanito yung mga gulay. Oh, ano kayang bilhin kong gulay? Ayan guys, bili tayo nito. 10 piso, oh. Mura naman siya kasi paubusan na ngayon eh. Kaya ayan guys, medyo mura. Maamos nga lang siya oh. <laughs> Amusin. So, ayan, bili tayo ng tatlo guys. Tatlong tali. 10 piso di. 30 na to guys, 30. Tapos, ang carrots ay 10. O, bili rin tayo ng isa guys. Ano pa? Ano pa ba? Yung mais o 10 din ang isa. Wala nang ibang gulay.
Wala nang ibang gulay. Ito 50 siya guys. 50. Kaso kukunti naman. 50 rin siya. Kaya masarap. Masarap to ah, sitsaro. Mahal. Sa amin tawag dito sitsaro. Sitsaro. Pinalo lang naman yan sa pansit guys eh. So, andito na ako guys sa kabilang palengke. Wow, sarap ng ulam. Ang sarap ng ulam guys. Bibili ako ng repolyo. Ang daming tao.
按呢三支50。这个啦，买要送彼个，按呢，予你三支50，50的。按呢三支50的。
Repolyo yung bibilhin ko. Wala akong makita guys. Manok sa kabila. Wala nga. Chicken.
买二送一来，讲50、50。
白菜六十六十，白菜肉开洋白菜。
<laughs>
28尔啦。哎，60块啦。
25，
最后一盘30块。还有什么？
这个
一斤25块，高山的在那边。最后一盘30块，谁要大陆妹？最后一盘30块。最后一盘30块，快点哦，在那边好吃哦。
25，OK。 Ayan, nakabili na ako ng gulay.
啊，两个150。哎，你无会靠食，伊仔拢伫遮。
哎，给妈妈钱，给妈妈钱。哎，赶快弄了，大哥。
Labo ng mata ko. Masarap to, guys. Oh, ano yan eh?
对对对，200块。
Oh, mahal.
里面的是一个医疗专柜有在卖，这股是医疗袜，四种的有效，糖尿病的、会容易扭到的，这是家里的用讲的可能没有用。
来，这来这边吧，现在
来看一下。
Okay.
Ito yung ukay-ukay guys. Oh. Dito ako nakakaano ng bag na mga original na bag. Parang wala siya ngayon.
不好意思哦。
Ay, ito, ang daming bag. Oh. May stuffed toy.
如果太大太小，因为扣子的一定要试穿。你如果松紧带的不用，但是扣子的要，为什么？
May teddy bear.
你拉不上去就是
Wala siyang maganda ngayon, guys.
有，是要这样子吧？
Ayan ang palengke dito guys kapag Sunday. Sobrang daming tao. Oh, may mga tindahan, may mga tinda na ukay-ukay. Ayan guys. So dahil nakabili na ako ng aking gugulayin bukas guys, ay anong gagawin ko ngayon? <laughs> Magtingin-tingin ako kung anong pwede kong bilhin dito guys na aking pagkain.
来司马库斯的高丽菜29块了，赶快！
Mga jacket oh. 100 lang oh. 200 lang yung pants guys oh. Mga panlamig. So, pabalik na ako guys. Ayan, pauwi na ako dun sa lugar namin. Ayun yung lugar namin. Oh, malapit lang sa may LRT na yun guys. <laughs> Oh. Dahil mga bilihan ng mga damit, mga bra. Halo-halo. Pag Sunday, halo-halo ang mga tinda dito kasi itlog na pula oh, yung maalat. Uwian na yung iba oh.
Mahal naman, 500. Bili ang mga prutas, oh. Mura lang to guys, tumpok-tumpok. Ayan, oh, apple. Mura lang siya, oh, tumpok-tumpok yan. May strawberry. <laughs> So, ayun guys, andito na ako sa lugar namin. <laughs> Ayan. So, ayan guys, andito na ako sa aming lugar. <laughs> Eto, malapit sa amin tong Cosme. Ayan guys, Cosme. So yun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sana'y nagustuhan niyo po ulit ang aking video na ito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe at pakilike na rin po sa aking mga video. Maraming salamat. God bless us all guys. Bye. Happy Sunday everyone. Bye-bye. Love you all. God bless us all. Bye-bye.